Akyat kami ngayon sa hulo. Ah, kaway muna kayo dyan. <laughs>
Hi! Hello!
Ayan ang pasimuno. Pasimuno yan eh.
Hi!
Pasimuno, oh. Yan.
Pang!
Yaya ng ano, hulo. Akyat kami sa bundok.
Kaya may sasakyan, oh. Okay lang, may sasakyan.
Oo.
So what to do?
Ayan, oh, guyabano. Wala laman yan.
Ay, maliit. Ayun oh.
Ha? Saan? Mamaya na pagbalik.
Akala mo may ate.
<laughs>
Ay, santol, oh.
Saan?
Puno.
Ay, santol nga. Ay, katataas na yan. Tangin namit na.
Tinatabas lang yan, di ba? Ba?
No.
Kita muna. Mr. Lab, putik dyan eh.
Ay, wag ko dyan, tita mo.
Ay, ba,
Dali yan, dali. Dulas dyan.
dami sinabi mo.
Tanga mo.
Ay, dulas din, oh.
Saan?
Putikan yan.
Ay, nabubulok lang yung santol.
Nakabulok.
Ay, kala ko lipa ay. Ah, diba? Akyat kami dito sa bukid. Ay, lovely. <laughs> Ay, madulas na. <laughs> Ay! Ang ganda ng ano ni Lovely. Experience. Hulo pa, be.
Damo. Nabulok.
Ha? Ang daming guyabano, ano? <laughs> Yan ang nasabi ko ay. Ang dami to, guyabano, no? Sarap to. <laughs> Kung si mama pala nayaya ko ay hingal-hingal yun, ano? <laughs>
Wala pa naman dito tayo.
Wala ba? Tang. Maputik. Madulas. Ay, lupa pala dito, ano no. May baboy. Kaya naisako namin, ah. Eh, maputik be? <laughs> Ah! Maputik.
Start dito sa amin na.
Sa?
Start dito sa amin.
Ah, sa inyo na. Kung nga naman, ano.
May bayabas pa, oh, babe. Mamayabas mo na. <laughs>
Ang dami.
Ha? <laughs> Dapat pala hinaya mo si Mikael, lalo nang nahirapan yung si Tala, ano? Lalo nang nahirapan yung tricycle.
Lo. Wasak yun.
<laughs> Ay, may tubog. Di ba? Probinsya, probinsya. Saan pa kayo? May baka. Yan ang aming asyenda. Promotor yung naka-jacket na yun, oh. Tara sa hulo! Hulo pala. Mga tayong buko, may kamansi. Ay, walang bunga. <laughs> Ha? Walang bunga?
May tao? Wala.
Siya, malas pa. Walang tao. Yan, dito na kami. Sa aming sadya.
Ay, tao po.
Upo muna.
Ay, ano yun?
Ay, langka, oh. Langka.
May mangga pa baga?
Nasa dulo na ho, hindi naabot ng
panungkit. May ng ano, langka. At
May guyabano. Dami guyabano, oh.
May magulang na guyabano.
Ayan, oh. May bayabas, bi, oh. Lalaki, oh.
Manguha.
Ay, mamaya naman, eh, napawis pati singit kay pawisan na.
Ay, siya. Madala ko na ikaw. Ay, bahala ka na.
Oh, ganun pala dito, no. Be, maghugas ang paa. Gusto mo hugas ang paa doon, no, sa bomba. Ayan, malapit na hinog yan, bi, oh. Ayan, oh. Gandang ano niya. Oh, manungkit na. <laughs> Yung mga dalang ginding. Oh, di ba? Oh, lovely. Hugas mo na ng paa, be. Ay, maganit. Ito yung nagapantalsik ng nguso ay. Pag binumbahan, nabalik. Ah! Teka lang, at maghugas akong paa. Ay.
Ala, ang daming ano yung tito tusok.
Kaya siya ay. Hindi ma, ano ba?
Ano pa, ah?
Okay lang yun, mami. Ano? Saan?
Tatay, may hinog na rambutan nyo.
Oh, sarap. Guyabano. Yan ang promotor.
Tinamaan ka no. <laughs> Kating, ako'y na-scam mo rin ha. Banata mo ng may tricycle kay doon mo ipila sa. Eh, ina ko naman. Iyay ka.
Bakit? May pantabako ko yun, ha?
Hindi ko.